Pinaigting ng Diocese of Kidapawan ang paghahanda para sa culmination ng Diocesan Eucharistic Revival Adoration and Congress na inaasang dadaluhan ng humigit kumulang dalawampung libo hanggang tatlumpung libo katao sa December seven hanggang eight. Ayon kay D I A C Chairman Reverend Father Alan Sassi, nakipag-ugnayan na sila sa provincial government upang tiyakin ang seguridad at maayos na preparasyon. Itinatag din ang Technical Working Group upang hikayatin ang mga parokya at G K K na makibahagi sa preparasyon para sa unang pagdiriwang ng tinawag na Jubilee of Hope. Tampok sa dalawang araw na pagdiriwang ang Eucharistic Caravan kung saan dadalhin ng bawat parokya ang Blessed Sacrament mula sa isang simbahan patungo sa susunod bilang simbolo ng sama-samang paglalakbay ng pananampalataya. Pagdating sa Provincial Capitol Grounds, pangungunahan ni Bishop Jose Colin Bagaforo D D ang Eucharistic Procession mula Saint John Paul the Second Parish bago ang iisang Eucharistic Celebration ng buong diocese. Sa night program, itinampok ang mapagtatanghal na magbabalik tanaw sa mga pangunahing programa ng diocese, kabilang ang Children's Congress at Jubilee for the Sick na susundan ng Praise and Worship at inaabangan ang mensahe ni Cardinal Tagle hinggil sa temang I Am the Bread of Life. Magpapatuloy ang pagdiriwang sa overnight vigil at penitential service kung saan halos limampung pari ang magpapaunlak ng kumpisal para sa mga nagnanais tumanggap ng indulhensiya. Susundan ito ng Marian Procession bago ang misa ng Immaculate Conception sa madaling araw. Hinimok ni Father Alan Sassi ang lahat ng parokya, G K K, Catholic institutions, lay organizations at maging mga hindi Katoliko na nagnanais mag-obserba na makiisa sa pagdiriwang.
First time ni siya. Gi-coined nato ang celebration sa Jubilee of Hope. Kay nagtuo kita nga ang Eukaristiya mao may tinubdan dili lang sa kinabuhi sa matag Kristiyano, kundi tinubdan pod sa paglaom natong tanan.
Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.